Gabi guys, at panibagong vlog po tayo, no. So nandito po tayo ngayon guys sa may Barangay Wawang Pulo at nakapaghatid po tayo ng pasahero. Na-solve po ang ating pambili ng gamot ng aking misis na 200 plus, no. So aking po pasahero ay bali lima. Bali anim nga po pala guys. At yun ay binigyan po ako ng 200 piso. Ito po yung sinasabi ko guys na jackpot pagka tayo ay namamasada. Ayun, at may biglang shorty tayo. So hindi na po ako mamumroblema sa pambili. At pamaya-maya po ay didiretso na po ko sa Mercury. So ayan, at intro muna tayo guys. Guys, ito po yung aking dalang tricycle, sipag at tiyaga ng number 3. At bininas tayo sa gabing ito. At sa sandaling oras, nakuha na po natin yung pambili ng gamot, no. So bali, bibiyahe pa tayo guys para meron pang pangdagdag para panggastos naman for tomorrow, no. Medyo umulan kanina ng malakas guys, pero ngayon ay nawala ng ulan dahil tumigil na po. So ito po yung kahabaan ng Wawang Pulo papunta ito ng Pulo, Valenzuela guys, no. Ang kabila po nito ay diyan po ay Obando, medyo madilim at dahil gabi na po guys, no. So ito po yung diretsong Wawang Pulo. Ayan, at mayroon po ditong Alfamart. Ayan. So paano guys, hanggang dito na lang po ang vlog na to. Short videos lamang po. Magandang gabi sa lahat. Yun, at pagka tayo ay masipag at matyaga, may dumarating na biyaya. Pati na rin po sa pag-YT. So mega mega love shoutout nga po pala sa ading ko, Mama Bagyo Ablis D, mega mega love shoutout. At sa aking kaibigan napakasipag na si Johnny TV Vlog, mega mega love shoutout. At Johnny TV Vlog, mega mega love shoutout. Pati na rin po guys sa mga Arroyo family, mega mega love shoutout. Ma'am Jocelyn Arroyo at Ma'am Surina Arroyo at Ma'am Rosemary Arroyo, mega mega love shoutout po. So paano guys? Bye-bye na po, bye-bye na.